Morning! Halika, samahan mo ako, kukuha lang ng card sa school. Shout out, Kuya Kamuti!
Sino yun?
Yan, yan driver ko ngayon. Si Kuya Kamuti yan.
Eh, asawa mo?
Dalawa asawa niyan.
Sino yun?
<laughs> Di, nag, ano, nag-live live ako, kuya.
Asawa mo? Ah, oo, maganda yun kasi para malang kita lang, makita rin ako ron.
Nag-video. Oo. Makita ka ni Mary Jane.
Oo, yung ano mo, dagdagan pa.
<laughs>
Makita ko sa mga anak ko lahat ng probinsya.
Oo, sa probinsya.